Yan, DearTropa na po tayo. DearTropa, ako po si Ding, 45 years old, may dalawang anak, at mapagmahal na asawa. Nawalan ako ng hanap buhay dahil natanggal ako sa pinapasukan kong trabaho. Dinamay ako sa maling gawain ng mga katrabaho ko. Dumating pa ang trahedya sa pamilya nang magkaroon ng malubhang sakit. Nang malubhang sakit ang isa kong anak at hanggang sa iyon ay namatay. Ang isa ko namang anak na lalaki ay naaksidente, hit and run at agaw buhay sa ospital. Nagkautang-utang sa hospital pero nakasurvive na din, pero di gaya ng dati ang sigla niya. Bakit ba ganito? Sunod-sunod na pagsubok, halos hindi ko na makayanan. Nakaisip pa akong pumatay ng taong dahilan ng pagkawala ng trabaho ko. Pati buhay ko, gusto ko nang tapusin. Pero pilit pa rin akong kinakalma ng asawa ko na kaya daw namin lahat. Hanggang ngayon, parang manhid na pakiramdam ko na para bang puro dilim na lang ang nangyayari sa buhay ko at wala nang liwanag pa na darating. Katropa, ang pinakamasakit kasi yung dami mo nang inaplayan na trabaho, pero pag tinanong ka na sa tinapos mo sa school na undergraduate ng high school, bagsak ka na. Dumadanas ako ngayon ng depression. Ano po ba ang dapat kong gawin? Tulungan niyo po ako.
Oh.
Nagpapasalamat, Ding.
Ay, nako. Ang lungkot naman. Pero kaya mo yan, Ding.
Mapapabuntong hininga ka.
Ayan.
Another pasyente sa mental health.
Depression.
Oo nga.
Yes.
Depression na naman.
Oo, parang dumadami yan, ano.
Ayan.
Dumadami.
Anong reason ng kanyang depression nga?
Sa mga panahon.
O, di siyempre, yung sunod-sunod na trahedya, sunod-sunod na pagsubok, sunod-sunod na problema at walang tumanggap ng trabaho sa kanya.
Nawalan siya ng trabaho.
Dahil, <laughs> oo nga, nadamay siya dun sa ano, di nawalan siya ng trabaho, di ba? Oo, kasaklap nga naman. Biruin mo yung
Buti hindi tinuloy ni Ding yung ano, na gawin niya yung
Maling trabaho.
pagpapakamatay.
yung ano, yung pag, ano ba tawag doon, yung gusto niyang patayin yung dahilan ng, sa galit, ano.
Oo, sa galit. Sa galit niya dun sa tao.
Matindi yun, kumbaga nasa peak yung angry mo, di ba?
Oo.
Kasi nga na-control niya.
Tapos gusto na rin niyang
Tapusin yung buhay niya.
buhay niya, eh di ano yon, nasa peak na rin ng
Nagkasala pa.
Oo, totoo.
depression. Kasi gusto ng yung buhay mismo.
Depression. Ay, kaya nga yung feeling niya is manhid na yung katawan niya. Kumbaga,
Oh, pag namamanhid, kaya pa. May pakiramdam pa siya eh.
May <laughs> alam pa niyang manhid siya, no?
<laughs> Oo.
<laughs>
Sa kanya yung pamilya, andyan yung asawa niya na
Oo.
Oo.
pinaka-support system niya.
Eh, yun lang. Kaya
Ay, namatay
Pinakakalma.
meron pa rin siyang lakas.
yung anak ba? Namatay isang anak?
At meron siyang
Oo, namatay yung anak niya sa sakit. Malubhang sakit.
Oh, tapos yung isa naman, na hit and run, pero
Yung isa, na aksidente, hit and
dalawa eh.
okay naman na ngayon.
run. Oo, pero hindi naman kasing dati ng ano, syempre, mahina pa rin
Oo.
Oo.
siguro, ganun.
Mm.
Mm.
So, yun ang nakaka-depress sa kanya, yung naging sitwasyon ng
Mm.
Pero siguro man kahit kanino mangyari yon,
kanyang
Talaga. Mahirap kaya.
aabot sa peak, 'di ba, yung ano mo.
Mm.
Hindi mo na alam kung ang sinisisi mo ay ang sarili mo, sinisisi mo yung dahilan ng pagkawala ng trabaho mo, ganon.
Pagka wala ng trabaho.
Kasi sabay-sabay na. Pero ang isang nakita ko, nakakasurvive pa rin sila. Nakakasurvive, kung nakikinig ka ding, nakakasurvive pa rin kayo. At kinakaya.
Mm.
Ibig sabihin, pwede talagang lagpasan yung problema.
Oo. Baka may ibang racket yung asawa o gano'n.
Oo.
O may tumutulong ng paunti-unti, kaya nakaka-survive pa
Ah,
Oo.
rin.
pwede, pwede.
So, meaning nakakapag-produce din.
Oo.
Oo, nakakapag-produce din sila kahit paano, 'di ba 'no? So, ang matinding problema lang niya
Mm.
Oh, nanghihingi daw ng tulong sa pamilya.
is yung kanyang depression.
Sa pamilya.
So another support system 'yon na meron
Mm. Pero
Oo, oo.
kang pamilya.
siyempre hindi naman laging gano'n.
Oo.
Masasawa din ang hinihingan mo 'pag lagi kang manghihingi, 'di ba? O kaya kailangan din niya ng trabaho.
Mm.
Eh kaso nga, dahil undergraduate o hindi raw tapos ng high school, walang makatanggap. Siyempre siguro ang pinapasukan niya mga opisina o gano'n, no? Eh, baka hindi pa niya nadidiskartehan na maghahanap ng trabaho sa ibang paraan.
Mm.
O, di siguro dahil nga sa na-depression na eh, nadidepress na siya.
Oo.
Yun ang pinakamasaklap sa kanya.
Oo, pagkakitaan na naman ang kanyang kailangan.
Ako ang i-advise ko diyan, makakausap siya ng isang masasabihan niya.
Mm.
Sabagay nakakapag-ano na siya eh, nakakapag-share na siya eh, di ba?
Nakapagsalita na siya eh, o, nakapag-share na siya.
Oo.
Oo, tapos baka kinakailangan na rin niya ng ano eh. Yan kasi hindi nakakatulog, pwedeng babagsak din ang katawan mo.
Oo, babagsak.
Ngayon, sa sitwasyon niya, need niyang magpakonsulta sa nakakaalam ng ganyang problema. O tayo naman, kung si Ding ay nandyan lang, Pupwedeng sa pamamagitan natin makapag-refer tayo, kasi meron tayong kaibigan doktor na nakakasama dito na in service.
Mm.
Kasi mahal magpagamot ngayon sa psychiatrist o kaya naman sa psychologist, no?
True.
Pero kung ganyan,
Mm.
referral yung pupwede natin gagawin para may makausap siya na isang expert sa ganyang larangan ng mental health.
Mm.
Oo, mental health
Mental health, mm.
Oo.
problem. So, isa yun.
Oo, tama.
Doon kasi parang, oo, bubuhayin uli yung ano mo doon eh, yung kinakailangan tanggapin eh.
Yung kasing depression yung
Wala pa siya doon sa acceptance period ba?
Wala pa.
Oo. Parang paninisi pa yung nandun sa, oo.
Oo. Parang oo, parang may galit pa siya sa puso, yung bang gano'n?
Ano kaya religion niya? Kailangan din niya kasing,
Hmm.
Hindi naman kumpleto yung sulat.
mag-pray. Oo. Tapos ihingi niya ng ano, wag niyang sisihin ang Diyos.
Oo. 'Pag pinasok niya yung magpa-advice sa mental health, pati yung kanyang
Oo.
Spiritual advice.
mga oo,
Oo, spiritual advice.
Spiritual,
lahat yun papasok dun sa kanya kaya mababago yung kanyang personality actually.
saka yung pananaw.
Oo,
Yung pananaw.
Mm.
kung magsi-seek nga siya ng advice na gano'n kasi yun lang naman yung ating mai-advice, yung depression niya kasi yun yung hinihingi niya kung paano,
Oo. Mm.
Mm.
'di ba 'no? Yun, kaya kung nakikinig siya, aba'y maganda nga, siyempre una lalapit ulit 'yan dito sa atin at manghingi ulit ng ano, kung papaano makarating doon
Oo.
Mm.
sa mga nagme-mental health, undergo yung mga nag-u-undergo ng mental health problem, oh, 'di ba 'no?
Mental health, oo.
So yun, pwedeng mga vendors nga naman.
Mm. Mm.
Ayan,
So,
So, yun.
mm.
hanap buhay yung parang gusto niyang ano eh. Baka po pwede ring hindi lang yung pagpasok ang kanyang tanawin.
Kung sa hanapbuhay
'Di ba ito, tinan mo si Nanay Beth.
Madami, oo, madami siyang iniisip.
Mm.
'Di ba si Nanay Beth, wala din naman sila eh. Pero may tumulong, 'di ba? Na sa sarili nila ay nakagawa, nakalikha sila ng kanilang local na
Oo.
Oo.
pangkabuhayan na sarili nila. Baka po pwede rin yan. Tingnan yon, di ba?
Kasi ang practice kasi niya is namamasukan lang.
Oo. Namamasukan.
So, ibig sabihin wala pa siyang alam dun sa mga gano'n.
Oo. Pwedeng,
Kaya dapat talaga meron ka oo.
ano ba siya, gwardiya o ano? O,
Sabi lang kasi, eh, nagtatrabaho o di ibig sabihin baka sa isang company or sa opisina. Siyempre yung mga nag-oopisina kasi ganyan na monthly is may sweldo, wala pang karanasan dun sa ibang halimbawa magsariling negosyo, yung mga gano'n, 'di ba? Kaya puro ang alam lang niya is umapply, umapply ng umapply.
Security guard, pwede naman 'yan siya.
Pwede naman yun sa mga high school graduate ang security guard. Oh, napakadaming agency na pwedeng pasukan.
Hmm. Hindi nga siya graduate ng high school.
Sa ngayon.
Oo.
Oh, buti napasok siya sa isang opisina.
Ay, hindi ba graduate?
Ay siguro hindi masyadong maselan pa noong
May nagano.
By recommendation, gano'n.
ano. Oo, baka may
Oo.
By recommendation.
recommendation.
Oh, kasi pwede ka dong messenger, pwede ka doon
Oo.
Oo, eh matagal na siya doon.
na, ano nga yun, yung naglilinis?
Oo, biglang gano'n. Janitor.
Oh, janitor, mga ganon.
Oo.
Oo, tama. Yung mga o kaya sa isang construction, kaya lang hindi natin alam kung
Oh, wala na nga siyang ano.
Mm. Kasi ang alam lang niya is
hindi kasi natin alam kung kaya niya yung mga trabahong yun, mga heavy work.
oh, yun lang, yun nga yun.
Oo, parang kung hindi ka mapasok sa dati mong ginagawa na trabaho, pag-isipan
Mm.
Humanap lang.
nyo, ng pamilya mo, ng asawa mo, ano yung pupwede, 'di ba?
Oo, total eh, supportive yung asawa niya.
Oo.
Yun ang pinakamaganda doon, nakasupport yung asawa niya, tsaka mas malakas ang loob.
O, saka siguro sabi niya na ako dati, ako ang padre de pamilya, breadwinner, 'di ba?
Oo, kasi ganun ang lalaki eh, no?
Tapos ngayon eh inutil na ako.
Ganon. Oo.
Wala na akong silbi, parang ganon.
Silbi, kaya na-depress.
Hindi na ako makatulong, parang ganon.
Oo.
Kaya may umaabot talaga diyan sa pagpapakamatay.
Oo. Lalo yung lalaki, mahina ang loob.
Oo. Buti ito si Ding, andyan pa rin.
Oo, kasi nade-depress.
Mm.
Ma kawawa din naman.
Ayan, Ding, sana
Makayanan mo pa.
makayanan mo.
Makahanap ka ng ano, pray lang.
Tawag ka lang kay Lord.
Oo, pray lang.
Ayan.
Taga saan ba siya?
At hindi binanggit eh.
Wala eh, hindi sinabi eh.
Taga saan? Hindi binanggit.
Baka mukhang taga dito lang sa
Eh, kung nakikinig
Tabi-tabi.
tabi-tabi.
siya.
<laughs> Oo.
Eh, kung nakikinig siya, eh, ulit. Ayan na naman, oh, di ba? Baka mahilig siya magnegosyo. Andyan si Ifer, andyan si
Ah,
Andyan si
Avail.
andyan si
Avail.
Si Avail.
Avail.
Oo.
<laughs>
Di ba?
Sige, okay.
Ayun, laging naiaalok sa kanila yun. Ah, di ba?
Oo.
Ang sarap.
Oo. Ayan, sige. Alokin nga natin si Ding ng
Yan.
Ng Avail.
Avail Products, Beauty Product, Philippines.
Oo.